Yo, what's up mga kumare? What's up mga kumpare? Panoorin natin itong bagong upload ngayon ni Ivana Alawi na trending talaga ngayon sa social media. Pinuntahan niya yung nag-upload ng picture na bawal umihi dito pero si Ivana Alawi ay pwede. Kung nakita niyo to sa social media guys, trending to. Kaya eto, mapapanood natin, pinuntahan ni Ivana Alawi. Let's go, panoorin natin to guys. Maulan po. Oh.
Napakalayo naman ang bakod mo.
Ayun na. Thank you na kayo, mama.
Uy, may pabulaklak si kuya oh.
Kayo mo ba yan?
Kayo po ba si Armando?
Seryoso?
Si Sir Armando?
Congrats personal ah.
Oo naman. Ang sweet naman ni Sir Armando.
Kamukha ko ba to guys?
Kaya lumalayo.
Hindi ko naman kamukha to ah.
So maraming salamat. May pa-flowers.
Di rin sa akin ng asawa ko eh.
Wow!
Bigyan ka daw.
Yes! Alam mo, ang dami ng biyahe namin.
Jackpot si kuya ah.
Pero happy ako na na-meet na kita.
Mas happy kami.
Wow!
Sigurado kayo yan.
Oo, mas happy talaga yun.
Hindi ako.
Parang kaya makapaniwala ko iba na.
Kahit naman ako, kung pupunta dito si Ivana Alawi, happy ako eh.
Ako ba? Kalimutin nyo nga, kalimutin nyo nga. Nandito ako, nandito Ivana Alawi, tindahan.
Ano naman na ano natin? Nung una, yung pinopost, tinatag nila sa akin, walang Armando.
Swerte naman ni kuya guys.
Kaya sabi ko, sino ba yung gumawa nito? Kailangan ko mahanap.
Photo mo yan.
Wala pang nakaihi dyan.
Kahit asawa ko, pinipigilan ko. Asawa ko na yun, ha?
<laughs>
Kayo po, hindi pa kayo umiihi ah. Bawal ah. Ako lang daw ah.
Yusuf.
Kaya ito guys, nagdala po ako ng CR ko. Kasi syempre bawal umihi sa mga bakod, bawal umihi sa labas, di ba?
Ayan.
Kaya naman po, may dala po talaga akong CR pang sarili.
Nagdala ng... Grabe talaga si Ivana Alawi.
Papakinggan ni Sir Armando ko talaga umihi ako.
Nagdala ng sariling CR para lang
Charot, charot lang.
Dapat may mic pala.
makaihi dun sa pader na binandala ni kuya.
<laughs>
Imagine ko kung ano yung itsura ni Ma'am Ivana sa loob eh. Binivisualize ko eh. <laughs>
Ni-imagine?
Ma'am, transparent pala dito sa gilid.
Oo, transparent talaga yan.
See-through pala.
Grabe to si Ivana.
See-through pala to.
For the content talagang nag-abala siya. Oh. Tingnan. Biruin mo yun guys, nagdala pa siya ng sariling CR.
Success! Okay. Maraming salamat! Nakapag-ihi ako.
Pero galing na siguro pala to. Nag-ugas muna kayo dapat.
Hindi, wala na pagkasukas na.
Yan.
Jackpot si kuya.
Maraming salamat!
Successful yung
Sana all.
Yay!
<laughs>
Meron din ako regalo para kay Sir Armando.
May regalo pa.
50,000 pesos.
Wow!
Holy shit.
Holy shit!
Ito ba magmura? Pwede magmura?
50,000.
Maraming salamat kasi mo ko.
Akalain mo yun guys.
Oo, hindi ko na bata eh.
Yeah! 2.5 daw, 2.5.
Galing dito sa ano na to, hindi
Hindi, hindi lang galing.
Nagbandal ka lang sa pader tapos may
Dahil masaya mo. Marami ka na masaya.
ko alam na ganun.
50,000 ka na.
Sino tama may na reyna ng social media sa harap ko ngayon.
Sa akin na lang yan kuya, ibigay mo na sa akin.
Tapos binigyan pa ako ng 50,000.
Hindi, solid talaga, napaka-solid. Napakabait ito ni ano, Ivana Alawi.
Baka dapat si Ma'am Ivana isang successful na social media queen.
Sisikat na to, yung lalaki sikat na to.
Uy, grabe ka naman sa queen.
Hindi, legit, legit. Talaga. Wala na iba, sino pa ba? Wala na, wala akong maisip na social media.
Oo. Si Ivana Alawi talaga ang queen ng social media.
Kayo yung queen.
Salamat.
Siguro sa king ako.
Tapos ako yung king.
Joke lang, joke lang. Ma'am, maraming salamat talaga.
Maraming salamat. And,
Medyo emotional ako. <laughs> Thank you po, thank you
Iyak.
oh, thank you so much.
po.
50,000 guys.
Oh, pahag naman ako, Sir Armando.
Ako lang ba po?
Oo. May pahag pa. Grabe, nakakaingit si kuya guys, di ba? May 50,000 na. May hug pa. Kalain nyo yun guys. Makapag-isip nga ng may post about kay Ivana Alawi. Malay mo. Mag-trending tapos puntahan din tayo ng Ivana Alawi, di ba?